Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang apat na pulis kabilang ang isang tinyente sa magkakahiwalay na operasyon ng pulisya sa Zamboanga City nitong weekend. Apat na araw matapos umano nilang tangayin ang mga kaha de yero ng isang negosyanteng Tausug na naglalaman ng one point eight million pesos na halaga ng pera. Noong Miyerkules November fifteen, nang unang iniulat ng otoridad, sina Police Lieutenant Ariel Holatoria, Patrolman Ryan Apostol, Senior Master Sergeant Alnaher Inawat at Staff Sergeant Edsel Nicolas na pumasok sa bahay ng isang Tausug merchant na kinilalang si Al Gabid Abdul sa Barangay Tetuan at hinainan ng pekeng warrant of arrest para sa isang criminal offense sa katinangayang kanyang mga alahas, mobile phones at dalawang portable safety vaults. Kinumpirma ng Zamboanga City Police at Police Regional Office nine na nakadetine na ang apat at sinampahan ng armed robbery. Naging instrumento sa pagkakahuli sa apat ang pagsusuplong ng mga kapitbahay ng biktima matapos nilang masaksihan ang mga suspect na isinakay ang dalawang safety vault sa isang nakaparadang sasakyan na pagmamayari pala ni Inawat na mayroong rent-a-car business. Itinuro naman ng isa sa mga suspect ang kinaroroonan ng safety vaults na kanilang sinira para makuha ang laman nitong salapi. Bukas umano ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B sa paghahandog ng limang taong prangkisa sa operator ng jeep bilang parte ng kanilang negosasyon sa umiiral na transport strike na nagsimula ngayong araw. Sa isang press conference sa unang araw ng three-day transport strike ng grupong Samahan ng mga Tsuper at Operators Nationwide o Piston, sinabi ni L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third na handa silang makipagdialogo tungkol sa five-year franchise na maaaring ibigay sa jeepney operators. Ngunit aniya, ibibigay lamang nila ito sa oras na sumama ang jeepney drivers at operators sa consolidation process sa ilalim ng Public Utility Vehicle o P U V Modernization Program na nakatakdang magtapos sa December thirty-one ngayong taon. Samantala, naghain si Agri Party List Representative Wilbert Lee ng isang resolusyon na umaapela sa proseso ng programang gawing modernisado ang P U Vs. Layo ng resolusyon na i-streamline at gawing simple ang loan application at process ng mga tsuper at operators sa nasabing programa. Ayon sa L T F R B, nasa seventy percent na ng P U V operators ang tumalima sa modernization program ng gobyerno. Lumapag sa ikalabintatlong pwesto ang Pilipinas sa bansang most populous o may pinakamaraming naninirahang tao sa buong mundo. Batayan sa Commission on Population and Development o POPCOM. Ayon kay POPCOM Officer in Charge Lolito Tacardon, sa huling census na isinagawa taong twenty twenty, umabot na sa one hundred nine million ang populasyon ng Pilipinas na may one point six na annual population growth, kung saan maaaring umabot sa one hundred fifteen million ang populasyon ng bansa sa katapusan ng taon. Dagdag pa nito, bukod sa thirteenth most populous country ang Pilipinas sa buong mundo, ikapito naman ang bansa sa Asia-Pacific region. Ayon pa sa komisyon, mayorya sa mga Pilipino ang nasa working age population na nasa fifteen to sixty-four years old, kaya posible raw na umangat ang economic development ng Pilipinas. Sa kabila nito, malaki rin ang itinaas ng teenage pregnancy sa bansa ayon kay Tacardon. Aniya, kakulangan sa impormasyon sa mga kabataan ang isa sa dahilan ng pagtaas ng bilang ng teenage pregnancies na patuloy namang nilalabanan sa tulong ng information dissemination campaign ng gobyerno sa iba't ibang lugar sa bansa. Nanguna ang bansang India sa may pinakamalaking populasyon sa buong mundo. Hindi nalalayo ang China na sinundan ng Estados Unidos, Indonesia at Pakistan. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.